Gandang gabi mga brod.
Manter
Manunulo tayo. Mangingilaw.
pagbablog vlog.
Oh, nandyan na si Tabudoy. Nangingilaw na.
O tart, dugo-dugo.
Mga brods, itong ating mahuhuling mga ano. Dito ngayon tayo sa hibasan. Abang-abang lang mamaya mga tabod, mga brod. Anong ating mahuli? Sea shell adventure tayo ngayon. Yan ang si Tabrod. Nakakuha na ng dugo-dugo. Tayo mga brods, nakakuha na tayo ng isa. Ito. Oh. Kuha na tayo ng isang liswe.
Oh, ito pa.
Oh, meron pa si Tabrod. Anong nakuha mo?
My goodness, tart. Hindi ka na magaling.
Oh. Dalawa na mga brod. Dito lang tayo manunulo.
Ang dami-dami nito eh. Kailangan mo lang.
Mga brod, ganito lang maghanap ng seashell paggabi.
Hindi mo to chinarge, no?
Kinarge ko ngayon, baka pinol mo yung ano. Kunti lang karga niyan eh.
Ito lang sa pangalawa, tart. Ang labo na agad.
Eh sa pangalawa ngayon malabo pa. Nilagay mo siguro sa ano.
Agoy, sasakit ang ulo ko nito pag ganito kalabo.
Ito mga brods. Pag dito, oh, nandito na naman mga brods oh. Dito lang pala yung
Ang ano mo, ang daming liswe.
pang-ulam mo.
Kalakasan mo yung paningin mo.
Oh. Nandito na naman. Kuha na naman tayo. Dito lang pala naglabasan sila. Panghibasan tayo ngayon mga brods. Pang-ulam mamaya.
Oh, ang dami nga eh.
Bukas tayo pa mamamana. Sinamahan muna natin si Mrs. Magtabudi-tabudi. <laughs> Ano nakuha mo? Sana.
Ito oh.
Ay, danggo yan. Wag na. Lit naman ng ano niyan. Alpas ano.
Ilagay mo na dyan ah!
Galit pa. Mga brods, may puset.
Nandun na.
Ito na.
Sana may makuha pa tayo. Kuha pa tayong liswi. Pauwi na tayo mga brod. High tide na. Labo, tirek. Tirek na lang.
Huwag na. Love, gusto ko na talagang umuwi.
Oh, pauwi na tayo. Pauwi na kami mga brods. Dito na lang, abang-abang na lang sa bahay. Brod, nandito na tayo sa bahay. Ito lang kuha natin, oh. Pang-ulam na. Liswi. Saka ano, kakao. Tawagin dito sa amin. Yun, may dugo-dugo pa.
Tawagan ko nga muna si tatay.
Yan lang kuha natin. Pang-ulam na din yan. Bukas na naman yung pagluto. Nandito na lang mga brods. Salamat sa walang sawang suporta.